Trending at mainit na pinag-uusapan ngayon ang pagpaslang ng isang pulis sa mag-ina sa probinsya ng Tarlac. Sa video na kalat na ngayon online, ay makikita kung paano tapusin ng isang pulis na si Jonel Nuezca ang buhay ng mag-inang Sonia Gregorio limampu't dalawa at anak nitong si Frank Anthony Gregorio, dalawampu't lima. Dahil sa alitan sa pagpapaputok ng biktima ng boga at ang matagal na nilang alitan sa right-of-way sa kanilang lugar. Agad naman sumuko ang sospek at kasalukuyan na itong nakakulong. Marami ang nanlumo at nag-aapoy sa galit nang mapanood ang naturang viral video. At karamihan ay hustisya ang sigaw para sa mag-inang Gregorio. Marami rin sa mga artista ang nagbigay ng komento ukol sa malagim na balitang ito. At isa na nga dito ay si Vice Ganda. Matatandaan na pumanaw din ang ama ni Vice sa parehong insidente, kung saan may nakaalitan din ito noon at binaril din sa tapat ng kanilang bahay na naging sanhi sa pagpanaw nito. Ayon kay Vice, natulala siya at bumalik ang trauma niya nang mapanood ang naturang video, napilit na niya umanong ibinabaon sa limot ang malagim na pangyayaring iyan sa kanyang buhay. Narito ang kanyang reaksyon. Natulala ako matapos ko mapanood ang video. Bumalik yung trauma ko. Bumalik lahat ng pilit ko nang ibinabaon na alaala. Yung putok ng baril, yung itsura nung tatay ko, na parang baboy na sinasakay sa jeep, yung mukha ng demonyo, ang bigat ng nararamdaman ko. At narito pa ang pahabol ni Vice. Sana'y wag silang magaya sa tatay ko na di nabigyan ng hustisya. Sana'y wag silang magaya sa pamilya namin na namanhid na lang sa tagal ng paghihintay ng katarungan. Sana wala nang makaranas ng kasamaang ito. Hashtag Justice for Sonia Gregorio. Justice for Frank Gregorio. Stop the killings P H.